Oy, nganion ra diay paghimo og bingkang, no, nga bingkang nga pinalutaw og bingkang nga pinadukot. Og gusto mo makabalo, ilista lang ninyo, kuha lang mo og ballpen. Una ninyong himuon, magpalit mo og bugas nga 2 ka kilo. Kanang siyempre kanang motubo nga bugas ha, dayon inyo ha dayong huluman og tubig sa isa ka gabii. Human nimo og butag tubig, aw imong ibutang diha sa inyohang sulod din takloban. Pwede po di niyo takloban, pero pwede ra pod takloban kay aron limpyo. Walay mga iti sa tuko. Human di ana pagkaugma buntag, nag-prepare na ko. Toothbrush na ko kay moadto na ko sentro Molave kay magpagaling. So sa di pa ta moadto, ako adayng gisabawan og 6 ka cups nga tubig aron sa pagpagaling, no. Og ingnon ninyo ang mogaling sa inyo ang bugas nga dili na sagulan kay tinakos man ni. Og dire adto na ko, mo adto na ko sa sentro, ato ni ipagaling ato ang bugas. O dire pag-abot dire sa Molave, sugdan na og galing. Nangutana ko sa operator nga, "Sir, naa ba kay sinsilyo 1,000?" Ay siya, "Uy, wala jud ko'y sinsilyo na, sinsilyo sa gyud daan." Automatic sinsilyo sa ta aron makabayad ta. Adto sa ta dito sa bagsakan para makasinsilyo. Oy, pagbalik nako, oy, wa ko man di nahuman kol, dugay man din maghuman di mag pagaling kol, no, dugay kay mahuman. Sus, pila pa ka oras ang paaboton aron mahuman. Mao to pag human og galing, uli dayon mi paabot sa balay, buak din ko globe. Dayon 12 din ni lubi sa 2 ka kilo nga bugas. 12 ka buok lubi ang inyong ituno. Pag human nako diri og buak sa lubi, automatic ato din sugdan pagkagod. O atong kaguron para dali ra ang trabaho, no. O ni siya ang lubi. O 12 ka buok ni siya, daghan-daghan jud, pero isa ka oras gyud kag ginagod ani ba. Kuya ra man makagod niya. Dali ra kaayo kanon ang bingka. O mao na ni pagkahuman ako kagod ani, automatic ato na dayon ning takuson, ato nang pugaon og atong isambog sa ato ang hinuluman nga kuan kanang ginaling nga bugas. Unya mag-init diay mo og kuan, 6 ka baso nga tuno para kanang di pa siya igo nga malana-lana kay para humot ang inyong bingka, no. So pag human ako diri og pabugnaw, ako na dayong gi sagol diri sa ato ang pinagaling nga bugas. Nya butangan nato og sugar, white sugar. 1 ka kilo day ang white sugar ani, no, then duha ka takos pod nga yeast. Dayon 6 ka kutsara pod nga baking powder. Nya ato ni imikos-mikos diri kay atong lutoon.
Mas kailangan kanang walay mga buhol-buhol, no. Ato na siyang patubuon. Nya kay magluto naman ta, human siya nakatubo, ato lang sa kulag kalumit para humot ato ang bingka. O aksyon na siya og tubo. Aw, siyempre matik mag prepare na ta og balas at sa kaldero, no, ato painiton. Ang balas di ani, isa lang ka gulot sa inyong kamot ang balas ani, no. Then butangan din nato og kalayo ang ato para ipaimabaw kay mao ni siya atong gamiton sa para pagpadukot, no. O diri kani init naman, ato nang lundan para mahimo na siyang bingka. O nindot yung bingka, guys, o para na siya, mura na siya og bingka. Unya ato din ning i-pile, no, kay nakaluto naman tag upat ka buok. So ato ning i-pile og kaning bingka nga pinalutaw, no. Wala na nato ni nabidyohan ni atong bingka nga pinalutaw, no, kay lisod kay sige balhin-balhin sa kamera. Ano atong puto nga pinalutaw, ang bingka nga pinalutaw, no, lami kayo ni siya, fluffy kayo ni. Gusto mo magpaluto diha, aw matik iyo ra jud kong i-PM sa akong Facebook para magdungan tagluto, pero sayon ra kayo ni, guys. So mayong hapon, no, mga kamaki. Mao na ni ato nahimo nga bingka, no, sa atong pagsinakay-sikay isa ka adlaw gahapon pa jud, no. Dili lalim magbingka ta, no, pati daghan nagtrabaho nun, manghagdahon, magkagud lubi, mang daghan pa kayo magkagud, daghan gyud trabaho nun, magpagaling pa kumay, magkilis pa ka, huluman pa nimo isa ka gabi eh. Mao ni ato na yung ipanghatag sa silingan kay birthday man ni Clay Clay karon. So ato na ipanghatag ning mga bingka kay tanan mga kamaki, no, amo na ipanghatag sa mga silingan, no. Sorry pod sa dili pod matagaan kay murag gamay-gamay ra jud, murag pulo ra ni ang dagko, then 30 ka buok ning gagmay. So ato na ning bahin-bahinon, atong butang ang pangalan og pahaila ani. So let's go. So ano ni, no, ato na nabahin tanan, no, mga pre. Ato na ni panghatag sa mga tag-iya ni, sa mga silingan. Kani ilaning lang Tatay Josue ni. Kani lang ka Ate Popo. Dayon kani kang Lolo Nimnim. Kani kang Dangkay ni. Kani kang Mama Leslie. Dayon kani po kisa ni kailangan ilang buging. Yun kani kang Michelle. Oh, ang uban unya na kay wa pa man ako kuan, unya na pud ang uban. Luto, magluto pa ta. Sige. Okay. Oh, nara guys, Shopee delivery.
Kayo ko kapila ba?
<laughs> Shopee delivery, birthday girl. Oy, oy, manghatag daw siya bingka sa mga silingan. Oh. Oh, manghatag siya bingka sa mga silingan. Lakaw na.
Leslie, na naman siya di ano.
Unya na. Ibalik ra to.
Ito ba?
Ikaw bitaw kay mag-usab-usab ka na, lahi man na imong gidala. Wala una isulod silupin niya ha.
Sulod sa ito ba?